Hello everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-dropship sa Shopee. Okay? So, ang una nating gagawin ay magbubukas lang tayo ng ating web browser. Okay, pagkatapos niyan ay mag-login sa ating Shopee account. Okay, so i-search mo lang ang Shopee. Pagkatapos niyan ay click mo lang ang website na ito. So, ang gagawin natin dito ay magda-dropship tayo ng products galing sa Shopee papunta sa ating Shopify store. Okay, so siguraduhin mo lang na naka-login ka sa iyong Shopee account at saka sa iyong Shopify store. Okay, so dito makikita natin ang ating Shopify store. So ngayon, para makapag-login sa iyong Shopify store ay magbukas ka lang ng bagong tab sa itaas. I-search mo lang ang shopify.com/ph. Pagkatapos niyan ay makikita mo na dito ang iyong account. Ngayon, kailangan mo lang siguraduhin na ito ang iyong account. So, i-click mo lang ang iyong My Store option na nasa itaas. Dito at makikita mo na ang pangalan ng iyong store. Ngayon dito, pumunta ka lang sa product section. Dito makikita mo lahat ng iyong products sa iyong Shopify store, katulad na lamang nito. Ngayon, ang gagawin natin ay pumunta tayo dito sa app section. Diyan, sa baba. Tama, sa post. Tapos, i-click mo lang ang all apps option. Okay. So, dito, kapag hindi mo makita ang Importify, kailangan mo lang i-click itong Shopify App Store. Okay, tapos maghintay ka lang ng ilang segundo at makikita mo na dito lahat ng apps. Ngayon, gamitin mo lang ang search bar na nasa itaas at i-type mo ang Importify. Okay, so makikita mo na itong Importify AI Dropshipping. So ito ang kinakailangan natin para makapag-dropship tayo ng products galing sa Shopee papunta sa ating Shopify store. So kailangan mo lang itong i-install kapag hindi mo pa ito na-install sa iyong Shopify store. Okay, pagkatapos niyan ay kailangan nating i-install ang Importify extension sa ating web browser. So para ma-install ito, kailangan mo lang magbukas ng another tab. Pagkatapos ay i-search mo lang ang Importify extension. Okay, ito. Tapos makikita mo na dito ang Importify extension. So kailangan mo lang yung i-click. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang Add to Web Browser. Depende kung anong web browser ang ginagamit mo. At dito naman sa extension na nasa itaas, kailangan mo lang itong ipin. Okay, so kailangan mo yung ipin para makita mo siya dito sa itaas. Ngayon, i-close na natin ang ibang tab kasi tapos na natin i-install ang Importify extension.
Ngayon, pwede ka nang pumunta sa iyong Shopee account. Okay? So, dito maghahanap ka lang ng products na pwede mong ma-dropship sa iyong Shopify store. So, dito tayo sa mga damit ng mga lalaki. So, kailangan mo lang mag-scroll down at maghanap ka ng products na pwede mong ma-dropship. So, katulad na lamang nitong Korean plain jacket. Okay, so i-click mo lang ang product. Pagkatapos niyan ay makikita mo na itong add option na nasa itaas. So, ito ang Importify. Okay, so yan ang rason kung bakit kailangan nating i-install ang Importify extension. Ngayon, ang Importify ay kailangan mo ring mag-subscribe sa Pro Plan. Pero huwag kang mag-alala kasi may free plan naman sila para matry mo muna bago ka magbayad. Okay, pagkatapos yan dito, makikita mo ang product details. Okay, makikita mo dito ang titles. Makikita mo rin dito ang pricing and currency. Dito naman, makikita mo ang description ng product. So, kailangan natin i-click ang default description. Ngayon, sa variants naman, makikita mo dito lahat ng variants ng product na ito. Okay, dito naman sa images, kailangan mong i-click ang select all. Pagkatapos niyan, ay i-click mo lang ang add to your store. Okay? So, kailangan mo lang mag-antay ng ilang segundo. Pagkatapos niyan ay pwede mo na itong i-view, i-edit, or pumunta ka sa iyong import list. Ngayon, subukan natin pumunta sa edit section. Okay, i-click mo lang ang edit section. Tama. Pagkatapos, dito makikita na natin ang details or ang detalye ng ating product. Nandito ang title, andito ang product description, at kailangan mo ring i-upload dito ang iyong media. Okay, ngayon sa Importify, hindi lahat ng detalye or information ng products ay mai-import mo or madadropship mo. So, kailangan mo itong i-download manually katulad na lamang ng mga pictures or images ng product na ito. So, kailangan mo yung i-download pagkatapos ay i-upload mo lang dito. Ngayon, pumunta tayo dito sa ating Importify dashboard. So, pumunta ka sa iyong import list. Okay, so pumunta ka dito sa import list at makikita mo na dito ang product na in-import mo. So, kailangan mo lang itong i-click. So, ang website ay galing sa Shopee Philippines. Ngayon, pumunta tayo ulit dito sa ating Shopify store. So, i-refresh muna natin kung makikita na ba natin dito ang ating product na in-import. So, andito na ang iyong bagong product. Ngayon, bumalik ulit tayo dito sa Shopee at maghanap ng specific product. So, dito sa Shopee, makikita mo rin sa itaas na may search bar na pwede mo gamitin para makahanap ka agad ng product na gusto mong i-dropship sa iyong Shopify store. So, katulad ng perfume.
I-type mo lang sa itaas at i-click mo ang enter. Okay, so makikita natin dito lahat ng perfume na pwede mong i-dropship. Okay, so i-click mo lang ang product na gusto mong i-dropship sa iyong Shopify store. Pagkatapos niyan, ay i-click mo ang add option na nasa itaas. Okay, tapos i-check mo lang lahat ng detalye ng product na ito. So, dito yung product, yung description, yung variants, yung videos, at yung images. So, i-select mo lang lahat at i-click mo ang add to your store. Okay, so mag-antay ka lang ng ilang segundo. Ngayon, pumunta ka sa iyong import list. Okay, so dito sa iyong import list, makikita mo lahat ng products na in-import mo galing sa Shopee. Ngayon, pumunta ulit tayo sa ating Shopify store. Bumalik tayo dito sa products para ma-check natin kung na-add natin ang bagong product. So, ito ang perfume na galing sa Shopee. Okay, so makikita ulit natin dito na wala siyang pictures or images. So, kailangan natin itong i-upload manually. So, kailangan mo lang pumunta ulit dito sa Shopee at i-download lahat ng pictures at images. Pagkatapos niyan, ay makikita mo na dito lahat ng iyong images or pwede ka rin maglagay ng videos. Okay? At dito naman ang presyo. So, kung gusto mo palitan ang presyo, kailangan mo lang ilagay dito at ang availability ng mga products na drinopship mo sa iyong Shopify store. So that's it for this video. If you think this video helps solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!